Lalaking itinuturong nangdekwat ng mais, pinugutan ng ulo ng umano'y pinagnakawan dyan sa Bukidnon. Balita umaabante mula kay June Mendoza.
Karumal-dumal ang sinapit ng isang 48 taong gulang na lalaki matapos na pinugutan ng ulo nang mahuli umanong nagnanakaw ng mais sa bayan ng Malitbog, lalawigan ng Bukidnon. Batay sa ipinalabas na ulat ng Malitbog Municipal Police Station nitong Martes, Pebrero 18, tinukoy ang biktima sa alias na Ruben, habang ang suspek ay kinilala namang si Berlon, isang magsasaka sa nabanggit na lugar. Lumalabas sa investigasyon na pasado alas 4 ng hapon nitong Pebrero 16, nahuli umano ng sospek ang biktima na ninanakaw ang mga tanim nitong mais. Sa galit umano ng sospek, pinagtataga nito ang biktima sa iba't ibang parte ng katawan at hindi pa nakontento, pinugutan pa ito ng ulo. Kaagad namang naaresto ang sospek na ngayon naharap na sa kaukulang kaso. Ako si Jun Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.